Isang bike na sobrang gaan mga guys, no, ang pinalimpyuhan kay Maninoy ninyo. Ah, nang binuksan ko ang loob, ito yung unod, ala kaig ko. Ay di kay may kalog-kalog ang iya biring-biring. Ah, inisla natin ang bago. Ah, sabi niya sa akin, okay na daw, abaw ah. Ate okay ah, simbolon ta para gwapa-gwapa ya itsura, ay ambot na lang gid ah. Hello mga morning sa inyo mga guys, no? So eto, may bisita tayo, isang Niner na carbon. Oo, nabatian naman ninyo siguro, carbon yan mga guys, no? Ah, ala, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kulay. Kadalasan kasi kumakadto sa akin dito, aluminum. Meron din naman carbon, kaso lang ah, kulay green na may gray ang color. So ito na, matagal na daw ito mga guys, no, hindi nagamit. Kaya ang sabi ni Idol sa akin, buklasin ko daw at lalantawin ko yung mga unod-unod niya kung okay pa. Ate, wait a minute mo kay buklasin tagid yaw. <laughs> Ay, ambot na lang gid.
Wow!
So bago natin limpyuhan mga guys, no, ang gagawin muna ni Maninoy ninyo ay lilisuin lahat na mamaliso natin. O ito na, dahil naliso ko at nakita nyo naman yung unod ng kanyang bottom bracket. Ay, alam na this. Oh. <laughs> May taho sa sulod. Oh. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So bali mga guys, binaklas na natin ang wheelset ni Idol Mavic pala ito mga guys, no. So alam nyo naman siguro kung magkano ito ah. Basta sabihin ko lang sa inyo, mag-an ah. Abaw, <laughs> ang iya lang presyo bugat oh. <laughs> Animal. So ayan mga guys, no, naukas na natin yung kanyang crankset. Ah, bali mga guys, no, habang naghuhugas ako dito, mag-storytelling muna tayo. Abaw. <laughs> Bali ang group set pala nito mga guys, no, ay X X one na SRAM Eagle Gold baw. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So kadalasan lang tayo talaga mga guys makakita ng ganito kasi yung presyo niyan, ala karabugat gidjabla. Pag kulay gold kasi mga guys, ayan yung presyo niya siguro, parang ginto din. <laughs> Ay, ambot na lang gid ah. So ito na, balik obra na tayo. Bali ito pala mga guys yung laman ng kanyang ano, mga pisa-pisa oh. Alam, maputi sa labas pero sa sulod ito na nagiitom ng animal. <laughs> So sabay piswit na lang tayo ng tubig-tubig at hangin mga guys, no, para naman matabog ang iyang mga kike. O ayan na, dahil natabog na nga ne. O ito na resulta. Abaw, do mayuaw, abaw ah.
Uy, uy, sana all.
At dahil nga ni mga guys, no, nagkakalog yung ibang biring-biring niya, sabi ni Idol sa akin, bayluan ko lang daw ang kaya kung bayluan. O ito na, kinuha ko muna mga guys ang mga silyo niya. Tapos nilagyan natin ng papadanlog na kulay blue. Oh. <laughs> At matapos tayo maglagay ng papadanlog mga guys, no, ni ginamitan na natin ng special tools para naman mapipisga siya pasulod. Aba, pisga, dumarot. So dahil nga malimpyo na mga guys ang kanyang hub, no, ay ito lalagyan na natin ng papadanlog, pero puti yung ginaga, ginaga, gulo, gulo.
Ay, pasensya mga guys, ha?
Gago!
Natutulon ko naman yung aking dila. So balik obra na tayo. No, matapos ko na itakod ang kanyang mga biring-biring. Siyempre yung prehab naman, no. Tapos lagyan natin ito ng papadanlog kasi nga X D drive ito. So pamatiin ninyo. So ayan na nga ni mga guys, no, nag-uuni na siya. Bali sinunod naman ni Maninoy ninyo sa pag-ubra yung atubangan. Ay, di ang atubangan ko ha, ang front ng wheelset blaw. <laughs> At dahil nga na mga guys, no, malimpyo na ang ating puli, ay gugulo na rin natin. At sinabay ko na rin yung bottom bracket para naman gaganahan kayo mamaya sa paglantaw kung napasla ko na tanan. Aba, paslak daw marot. So ayan na nga ni mga guys, no, na matapos na natin itakod ang kanyang crankset at sinunod naman ni Maninoy ninyo yung gulong-gulong sa likod. Awanan yung ginamit natin dyan kasi nga mag-an abaw do do mayo aw. Ay ala, dako ni tip ni karon ba animal.
Wow!
At dahil nga hindi natin madungan kanina mga guys sa paglimpyo ang kanyang mga biring-biring, no, ay inuslo ko na yung siyak ni Idol na Pax. Tapos ito pinunasan natin, kinuha ko yung mga mure-mure. <laughs> At dahil nga nabungkag na natin mga guys, no, minadji ko na lang para naman madali ang ating ubra.
Gago!
At nang matapos natin mga guys, lagyan na papadanlog. Siyempre tatakod na naman natin ito, no. Sabay gulo naman tayo dito mga guys. Oh grabe, sobrang smooth ng aking ubra kasi sobrang mahal na talaga. Oh wow. <laughs> Ay, ambot na lang gida. So ito na nga ni mga guys, no, sinalpa ko na yung harapang gulong-gulong. Tapos sinunod naman natin sa pagtakod ang kanyang chain. O ayan na, gold chain yan mga guys ha. Kita nyo naman, nagkakanang-kanang na. <laughs> Ay, ambot na lang gida. Siyempre mga guys, no, na matapos tayo sa pagtakod ng kanyang chain, ay yung ginawa naman natin, ambal ni Idol, wala na daw itong laman ng kanyang gulong-gulong kasi nga tubeless daw. Ah, nilagyan natin ito na bang ano ng Yakult na green. Alright. So ayan na nga ni mga guys, no, nag-align na tayo at natapos na rin ang araw na ito. Maraming salamat talaga mga guys sa walang humpay na suporta at syempre God bless naman to all. Abaw. Bye-bye.